Para magplano ng mga mensahe gamit ang Callbell, kailangan muna nating pumunta sa seksyon ng mga mensahe. Pagkatapos ay pipiliin natin ang contact kung kanino natin nais magplano ng automatikong mensahe. At kaagad na pinindot namin ang pindutan para magdagdag ng isang paalala. Pumili kami ng particular na petsa o kung hindi, pumili kami ng pasadyang option. Dito, sa seksyong ito, maaari rin tayong magdagdag ng petsa at oras ng mas tiyak at pagkatapos, sa kahon sa ibaba, maaari tayong magdagdag ng tala para sa ibang tao ng koponan. Tandaan na maaari mo ring i-mention ang taong iyon para makatanggap siya ng abiso kapag naipadala ang tala. Sa wakas, sa seksyon ng pagpapadala ng mensahe, kung magki-click tayo sa button sa kanan, lalabas ang isang bar ng pagpili kung saan natin maaaring piliin ang pre-aprobadong template ng WhatsApp na nais nating ipadala sa kliyente. Kapag na-activate na ang paalala, tandaan na punan ang field ng variable at mag-click sa Save. Sa ganitong paraan mo mapaplano ang mga mensahe gamit ang Callbell. Tandaan na ang Callbell ay isang plataporma para makipag-usap sa iyong mga kliyente kasama ang iyong sales at support team mula saan man sila naroroon. Mayroon itong maraming mga kakayahan tulad ng isang multi-agente na chat module, chatbot, tindahan para sa WhatsApp, mensahe ng maramihan, API, integrasyon sa WhatsApp at iba pang social media, at marami pang iba.